Kasi ang notion eh, pag sinabing insurance, eh para lang sa mga may kaya yan. Yan.
Yeah, yeah.
Actually, napakamali nun.
Totoo, sir.
Kasi, the more na ikaw ay wala, the more na dapat insured ka.
Correct.
Kasi what you are protecting, hindi naman yung, yung ngayon eh, kundi yung future. Ano ang pwedeng mangyari?
Mm.
Imagine nyo to, sa mga taong meron na, pag may nangyari sa kanila, actually, hindi na nila kailangan ng insurance pa eh.
Mm.
Kailangan nila for estate planning lang eh. Bakit? Kasi meron na yan. Pag yan nawala, may maiiwan, maiiwan sa kanilang pamilya.
May pera, yeah.
Pero paano yung mga wala, nag-uumpisa, kapos, or nabubuhay ng sakto-sakto lang?
Lalo.
Pag nawala, naku, baon sa utang yan. Baon sa utang yan.
Mm.
Kaya nga, Miko and Adrian, no, kapag kapos ka, actually, mas kailangan mo ng protection. Katulad niyan, marami ako narinig na nagpapa-insure sila kahit na for one hour lang sasakay ng flight. Pagdating doon, tapos na yung insurance nila. Iba, sasakay ng barko, doon lang papa-insure sila. Pagkatapos nun, pagdating nila kung saan sila pupunta, tapos na rin.
Yeah, yeah.
So dito, for one year, very cheap. One year insured ka. Kahit ilang beses ka sumakay ng eroplano, ilang beses ka sumakay ng barko, ilang beses ka mag-drive, ilang beses ka sumakay ng pampasaherong bus, at ilang beses ka magmotorsiklo. Protected ka for one whole, whole year. Ganun kaganda ang O V I for your own protection.